Pagtiyagaan nyo na kasi kasi yung sustansya na makukuha natin dito is ano, solid. Alright guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So for today's video, ito ang ating gagawin. Bagong araw, bagong video na naman ang ating ipapakita ngayon sa ating mga viewers. So, thank you so much sa inyo guys, sa inyong suporta. At ito na nga, ay gagawa tayo ng carrot juice. So, ito, gamit ang ating blender. So, full charge na siya, ready ready na. At siyempre, nahugasan na natin at na-dry na. So, ayan na guys. At meron tayong pinakuluan na carrot dito. Ah, mga kapatid, yung tubig na ginamit natin dito is malinis ito. So, pwede natin siyang ilagay dito sa ating gagawin natin carrot juice. So, ito guys. At ito na rin yung ating ilalagay na tubig guys. Itong tubig na to na, na ginamit natin sa pagpapakulo sa carrot. Oh, ayan. Ito na ang ating carrot juice na gagawin. Kunti lang siya mga kapatid ng na carrots ang ating ano dahil sample pa lang ito. At first time natin to na gagawin ngayon. At ito nga pala mga kapatid, kaya purpose ko na, kaya ko siya pinakuluan ay para lumambot itong carrots na ito at yung ating blender ay ano, para madali siyang ma, ano, mapino. So dahil maliit lang yung ating blender, para sure na talagang maano siya. Kaya nga yung pinaglagaan na to, yun din ang ilalagay nating tubig. Kumbaga yung kanyang sustansya na lumabas dito eh mapupunta rin dito sa ating gagawin. Ayan. Alright. Takpan natin. Yan mga lodi ha. Wala nang kat-kat yan. Tapos, ay! Yan. Parang ano, tumutulo mga lods. Mga lods, mukhang tumutulo. Yari tayo. <laughs> Yari tayo mga lodi. Tumutulo. Alright. Yan. Yan yung ating purpose ah. Yan. Lagyan natin ng tubig. Parang yan.
Para makita nyo. Parang maraming tubig tapos konti lang yung carrots natin guys. Ano ba?
Wow.
Oh. Oh. Okay. Parang na ano na guys ah. Na pino na ba? Oh. Ayan, para kitang-kita nyo mga lods. Ito, iinumin natin to. At ipapainom rin natin to mamaya kay, kay Ama. So, dalawa kami ni Ama ang iinom na to <laughs> guys.
Yes!
Diba? Ah, ayan. Idagdag pa natin yung, yung tubig natin kanina. Alright.
Nice.
Guys, huwag kayong mag-ano ng ano, napakasustansya ito na to guys. Panglinis to ng ating kidney. No, sa mga ano diyan, no? Gawin niyo to guys. No, mga kapatid, itong carrots na ito, maggawa kayo ng carrots juice. Panglinis po ng ating kidney ito. Napakaganda po na to. Oh, oh, di ba? Oh. Oh. Parang pinong-pino na. Okay na okay na. Oh, di ba? Oh. Yan guys. Pag nagkulay red na yung blue na yan, ibig sabihin lubat na. Di ba? Ito yung ating gamit na pagbe-blender ng juice. Okay ba? Grabe. Grabe talaga mga lods. Ayun. And guys, meron na naman tayong ipinakita sa ating mga viewers, sa ating mga followers, sa mga nanonood sa atin, mga kapatid, ay meron naman po tayong na-share. Ito po ang carrots juice na ito ay napakaganda po na to. Ayon po sa aking naba, napanood sa kay Doc Willie Ong. Shout out po sa inyo, Doc. At uh, hindi nyo man ako mapapanood o maririnig, uh, gusto ko pong ipaabot sa inyo na sobrang salamat dahil sinusubaybayan ko po yung inyong mga video, mga tip nyo, lalo na po sa tulad po namin ng mga O F W, eh, kailangan po talaga namin kumain ng mga masusustansyang pagkain, kung ano po yung mga pagkikare sa aming mga health. So, uh, sobrang salamat po sa inyo sa mga binibigay nyo pong advice at sa mga, uh, sa mga, lalo na yung pinanood ko ngayon, eh, yung hindi agad ako nakakatulog. So, ayun, uh, pinanood ko kayo ni Ma'am. Uh, thank you so much po, Doc Willie Ong. Shout out po sa inyo. Ayun. Guys, ano pang hinihintay nyo? Uminom na tayo na to. <laughs> Tara, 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 tara. Alright. Ayun na nga, mga lodi. So, iinumin na natin. Mga kapatid, wala si Ama kasi ano, natutulog. <laughs> Nagpapahinga. Hayaan mo na yun. Mamaya na natin papainumin ito hapon. Tulog siya eh. Oh, tayo munang mag-inom. Oh, guys. Oh, ito yung kay Ama mamaya. Sa atin ito. So, tara. Try natin. Wala, wala tayong hinalo mga lodi ha, mga kapatid. Wala tayong any kind of things na hinalo, kundi pure na carrots. Diba nakita niyo naman kanina? Mm.
Wow!
Matabang. Carrot lang talaga ang lasa. <laughs> Dapat may halong honey. May honey. Mm. Dahil carrots lang siya, wala siyang anong halo. Sobrang tabang. At carrots na carrots talaga ang lasa. Pero sa mga gustong-gusto talagang makatanggap ng benefits ng carrots, maganda na yung puro-puro. Yung lasa naman, matabang siya. Siyempre nga walang any kind of na nilagay dyan, na pang-appetite, wala. Ah, walang asukal, walang honey, o milk, wala. So, pagtiyagaan nyo na kasi. Kasi yung sustansya na makukuha natin dito is ano, solid.
Sarap nga. Sarap naman. So, yun guys, no, nakainom na tayo ng isang mangkok. So, mamaya si Ama naman. Ang ano, maganda rin, lagyan natin ng asukal. Kaya lang, si Ama kasi is diabetic. Tapos ako, nag, nagbabawas na tayo ng timbang. So, minimaintain natin yung ating ano, weight lang. Eh, kasi kapag nihaluan pa natin ito na sugar, meron pang reaction yun eh sa, sa katawan natin. So, kaya okay na to, na wala. Kahit gano'n man yung lasa, ah, lasang keros lang talaga siya. Wala siyang, ano, matabang, matabang talaga, matabang. Pero pwede na, pagtiyaga natin. Kasi para rin naman sa ating kalusugan to. Alright guys, hanggang dito na lang ang video ko. Thank you, thank you so much sa inyo. And, yun. Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga video. Alright, thank you, thank you. Once again, Nil Agmangs T V.